Ang laban bukas sa pagitan ng Houston Rockets at Los Angeles Lakers ay isa sa mga pinakaimportanteng laro sa huling bahagi ng regular season. Parehong koponan ay nasa gitna ng masikip na labanan sa Western Conference at ang resulta ng larong ito ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa kanilang tsansa sa playoffs. Para sa Lakers, ang panalo ay makakatulong upang mapanatili ang kanilang posisyon sa top four ng Western Conference. Ngunit alam nating isa sila sa pinakamahinang teams sa road games ngayong season, pero isa rin sila sa pinakamalakas na team kapag nasa home court sila naglalaro, kaya't magiging malaking hamon ito sa kanila. Samantala, ang Houston Rockets naman ay nasa magandang porma na nanalo ng eleven games sa kanilang huling twelve games at tila nasa tamang tiyempo bago magsimula ang playoffs. Kung mapapanatili nila ang kanilang momentum, may malaking posibilidad silang makaiwas sa play-in tournament at makakuha ng mas mataas na seeding. Kapag nanalo ang Rockets, magkakaroon sila ng mas malaking agwat sa standings laban sa Lakers. Ngunit kung matalo sila, maaaring bumagsak sila mula sa second seed pababa sa fifth or sixth seed, lalo na't napakainit din ng ibang teams sa West. Para sa Lakers naman, mahalaga ang larong ito dahil susunod nilang makakalaban ang Golden State Warriors na kasalukuyang nasa mainit ding laban para sa playoff positioning. Kaya kinakailangan na maging maganda ang laro ng Big Three ng Lakers bukas laban sa Rockets para masecure nila ang panalo. Sa natitirang dalawang linggo ng regular season, bawat laro ay mahalaga na para sa bawat koponan sa West. Malalaman natin kung sino ang makakasecure ng top spots at sino ang mapipilitang dumaan sa play-in tournament. Ano sa tingin ninyo ang magiging resulta ng laban bukas? Samantala, dahil papalapit na ang N B A playoffs, patuloy ang Los Angeles Lakers sa paggawa ng mga hakbang upang mapalakas ang kanilang lineup. Isa sa kanilang naging desisyon ay ang pag-waive kay Cam Reddish upang bigyang daan si Jordan Goodwin na inaasahang makakatulong sa kanilang backcourt depth. Bukod pa rito, may inaasahang kasunod na galaw ang Lakers. Malaki ang posibilidad na i-waive nila ang kanilang seven-foot big man na si Alex Len upang bigyan ng puwang ang isa pang sentro tulad ni na Christian Koloko o Trey Jemison. Gayunpaman, ayon sa ilang analyst, dapat ding pag-isipan ni Rob Pelinka ang pagsubok kay Kylor Kelly bilang backup ni Jaxson Hayes. Maliban sa pagiging isang solidong rim protector, may kakayahan din si Kelly sa alley-oop plays na maaaring magbigay ng panibagong dimensyon sa opensa ng Lakers. Sa kanyang huling laro sa G League, nagtala si Kelly ng twenty-one points, seven rebounds, four blocks at one steal sa loob lamang ng twenty-one minutes ng playing time. Dahil dito, nagiging kapansin-pansin ang kanyang potensyal bilang isang malaking asset sa depensa ng Lakers, lalo na sa pagsabak nila sa playoffs kung saan kakailanganin nila ng malalaking katawan upang sabayan ang mga dominanteng big men ng ibang koponan. Samantala, isang magandang balita para sa Lakers ang nalalapit na pagbabalik ni Maxi Kleber na nakuha nila sa trade package ng Luka Anthony Davis trade. Ayon kay Jovan Buha, inaasahang makakabalik si Kleber bago matapos ang regular season. Ang kanyang presensya ay malaking tulong sa Lakers, lalo na sa kanyang husay bilang isang stretch big man na may kakayahang tumira mula sa labas. Maliban sa kanyang three-point shooting, maaasahan din siya sa depensa, lalo na sa loob ng paint. Kung makakabalik si Kleber bago ang playoffs, lalong titibay ang frontcourt ng Lakers na maaaring magbigay sa kanila ng mas malaking tsansa na makalayo sa postseason at lumaban para sa kampyonato.